Ikaw bahala, ikaw ang duty ngayon eh. Timpla-timplahin mo lang pagka ayaw mamaya, di dagdagan mo. Malaki, malaki na yung tatlo, boss. Mag-isa-isa ka lang o dalawa. 139 kanina, di ba?
139 pa niyan, sir, ah.
Ito yung tingnan mo, set course.
Ah, okay.
Gawin mo 140 lang. Din mo. Huwag kang ano matakot. Oh. Ayun, observean mo yung magiging course over ground mo kung saan na siya papunta. Pagka hindi pa rin kakagat, dagdagan mo ulit. Ganoon din gawin mo sa iba mamaya, ano na, vice versa na lang. Tingnan mo kung ano, minsan ito din, XTD mo, ngayon 169, kanina 170 na.
169 na.
Pagka pa bawas ng pabawas, edi ito si kumakagat, okay. Pagka nagdadagdag, di dagdagan mo din yung ano mo, cabin mo. Ganun lang mo lang. O papaikot lang naman yan. Dapat ito nga, kayang-kaya ito kasi open sea eh. Mamaya mag-alter, ikaw din mag-alter ha.
Sabi doon sa, ano, sir? Waypoint?
Oo. 30 minutes. Mamaya pag nag-adjust ka ng alteration na yan, i-prepare ko na sa'yo ha. Kasi naka-autopilot tayo.
Opo.
Ilan yung kabig mo niyan, balik? So mula 140 papunta ka ng 158 no? So around 28. 18, sorry.
18.
So ang kabig mo mamaya, tiglilima lang ha. Huwag mong diretso na 18 yung adjust mo. Lima-lima lang doon.
Tapos observe.
Diba? Lima-lima. Ay pagkapalapit na, for example, 140 ka ngayon, 145. Pag mga 144 na, o dagdagan mo ulit ng 5 ulit. Huwag mo na hintay mag 145. Tapos hanggang makaabot ka ng ano. Tapos adjustan mo, advancean mo yung pag-adjust mo ha. Mga siguro 5 minutes before makarating. Pwede time to go. 5 minutes or 4 minutes to go. At simulan mo na mag-adjust.
Para at least pag yung sabi mo na ano, hindi na siya i-corner talagang i-advance.
Saktong sak. Oo. Para di tayo mawala, dito sulat ka dito ng voyage number mo. Every time to ha, kada kasi simula yan ha. Voyage, anong voyage mo yun? 2024. New Orleans to China.